Meron nga pala kami pinuntahan dito sa Batangas na isang slaughterhouse na kung saan maraming tinda ng karne ng baka. Meron din sila ditong karne ng baboy at kambing. Dinarayo din ito mga boss. Samahan niyo kami mga boss. Tara! Nasa biyahe na nga pala kami na ito mga boss. Ang unang pakay talaga namin ay kumain sa isang sikat na Lomi House dito sa Batangas. Nag-wish pa kami dyan para sa location ng Lomi House. Kaso lang pagdating namin doon ay sarado pala. Kaya napag-isipan namin ay dumiretso na lang kami dito sa slaughterhouse. Marami kayong pagpipilian dito, tindahan ng mga karne. Located pala itong slaughterhouse dito sa Filinvest, Batangas. Ang sabi nila, pagdating ng alas tres ng umaga ay may dumarating na mga bagong karne at mga sariwa. The best ito para sa may mga business tulad ng mga may restaurant at parisan. Bumili nga pala kami dito ng karne ng baka ng isa't kalahating kilo. Nagkakahalaga lang ng three hundred ninety. O di ba? Mura na to mga boss. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Dayuhin nyo na to para mamili. Lalo na sa may mga negosyo dyan. At dito, tinatadtad pala dyan yung karne na in-order namin. Nilagang baka nga pala ang luluto namin dyan kinabukasan. Sa mga oras na ito ay paalis na kami dahil okay na ang aming pinamili. Mga boss, baka pwede naman mag-comment kayo at kung taga saan kayo para malaman ko kung saan nakakarating ang video ko na ito. Papasilip ko nga pala sa inyo ang mga tindahan dito ng mga karne. Nakahilera lang sila dito sa isang kalye dito sa Filinvest, Batangas. Nakikita nyo naman mga boss, oh, ang daming karne. Kaya kung pupunta kayo, marami kayong pagpipilian ng mga tindahan ng karne. At pauwi na rin dito si Boss Elmer. Sa mga oras na ito, nakarating na nga pala kami dito sa bahay ng aking utol. Maraming salamat nga pala kay Boss Elmer sa pagsama sa amin para mamili. At maraming salamat nga po pala sa mga kapanood ng video na ito. Hanggang sa muli, bye-bye!